Okay, after niya mag-welding, dito naman kami sa aming supplier. Ayan.
Grabe, oh.
Sa Marks. Marks Ukayan. Oo.
Dami. Tapos dito pa.
Yan. Half day kami sa welding. Siya. Tapos dito naman kami sa supplier. Pick up kami ng bale.
Anong ano yun? Anong number yun, Day? 090?
096.
096?
Oo.
096 daw eh.
Yan. Pag gusto naman yung mag-ukay, yan, PM lang guys sa amin.
Doon kayo, madam oh.
Dito po ang ating supplier. Ang dami.
Nag-live si madam. Makakuha ka ng mura dito.
Ah, hindi.
Oo nga, nag-live siya doon.
Masarap doon pag nag-live yun. Baksak ang presyo talaga yun.
Oo, bagsak na. Oo, kasi nag-live siya ngayon, 1.3 lang yung isang, ano.
Ano yun?
Bulto, di ba?
Oo, yung palda.
Ah.
Mga Korean skirt, 1.3 lang. Wala akong patong nun ha, hindi ako nagpapatong ha.
Live yun yung may-ari talaga? Opo. Ay, hindi may-ari.
Galing lang sa
Kasi hindi ako magpapatong kasi kung gusto niyo, kayo ang pumunta dito bumili. Kung gusto niyo magbili ng bulto.
Napapanood ko yung ano, papanood namin yun. Ay, Sa ano kami?
Yan.
Puso? Pumuso.
Kung balak niyo mag-open ng ukay-ukay.
Ginawan.
Dito lang to sa Norzagaray.
Okay na rin kami niyan. Lagi na rin ang pumipita nung mga nakaraan.
Ayan o.
Ginagawa pa lang ata itong bodega. Doon pa sa kabila na ito live.
Yan, laki ng budiga niya oh. Ilang building to. Ayan oh.
Ano niya?
Yan, meron pa sa baba oh. Medyo madilim lang yung kamera ko.
Driver, Pero, Bait lang kasi yan.
Yan oh, isang building pa.
Kaya hindi ko pwedeng iwan.
Bukod pa yung doon sa nag-live siya.
Yung mga motor na nakatambak, binibenta eh.
Hindi po.
Sidecar, wala kang binibenta?
Wala po.
Ayan o, nakatambak oh.
Dito kami sa ukayan, pero sidecar hinanap niya.
Barako oh. <laughs> So, kaya may barako kasi.
<laughs> All around.
Ayun oh, may barako na ano.
<laughs> All around. <laughs>
Kinain na ng ano.
Yan oh, mga big bale naman to, mga 100 kilos.
Kinain na ng pusa yung ano.
90 to 100 kilos naman to. Ito naman yung Korean bale, mas maliit. Yan yung mga 38, 39, 40.
Ano to?
Yan. Pero hindi ako kumukuha ng Korean, maliit. Kasi ayoko maliit. Gusto ko malaki. Max. <laughs> Kaya ang kinukuha ko is Japan. Tsaka US. Japan at tsaka US. Ang Korean kasi, kung maliit ang Pinoy, mas maliit pa yung mga Korean. Kaya I don't. Dito ako sa US tsaka Japan. Mga malalaki. Mga big bale talaga. Ayan oh, big bale. 45 kilos talaga siya. Ito kasi 38 lang.
Yan mo doon.
38, 39, 40.
Madilim lang.
Yan, ganyan. Yan, ito yung dalawang bodega niya malalaki. Tapos doon sa kabila. Kabila namang side. Bodega rin yun.